Okay guys, tara kain tayo. Ito na yung paksiw. Plus meron tayong mangga with bagoong. Ayan, kain na tayo. Mapapadami ako ng kain nito, tiyak. Dahil sa paksiw. Mm-mm. Kain na tayo, mga palangga. Maraming salamat sa nag-sponsor ng isda. Thank you, thank you, thank you. Kain na tayo. Ang sarap ng mangga, oh. Yan. Michelle, ayan yung kinuha mo dyan kay Mama Duyan. Plus yung, ewan ko ano ba itong bagoong ni Ma'am Anduyan? Binagoongan o bagoong? <laughs> Puro laman eh. But anyway, thank you. Thank you, teacher. Thank you, Michelle, sa pag-akyat sa mangga. Okay, thank you dito sa isda. Okay, kain na tayo. Enjoy natin ang food.